Pagkatapos po ng misa, inalala ng mga kaibigan at dating katrabaho ni Mang Dolphy ang masasayang sandaling sila po ay nakasama ng Comedy King at nakatutok si Trisha Zafra.
Smile though your heart is aching. Smile even though it's breaking.
Ang awit na ito ang maglalarawan daw kung paano hinarap ni Mang Dolphy ang buhay. Nakangiti. Singkulay ng kanyang personalidad at karakter ang inialay na eulogy sa kanya ng mga kaibigan at dating katrabaho.
Kung pagmamasdan niyo po ang kanyang larawan, ano po ang sinisigaw niya? Tignan niyo po ang kanyang bibig. Wala! Ano yung sasagot niyo? Sumigaw kayo. Tinulugan lang tayo niya. Pero nag-iwan siya ng maraming magandang alaala.
Kung may biruan, meron ding hindi napigil ang luha sa ipinamalas na kabutihan at kababaang loob ng hari ng komedya.
I remember telling my mom, "Mami, sabi niyo big star siya, bakit parang normal lang kako?" <laughs> Kasi hindi niya ipaparamdam sa'yo na malaking tao siya. <laughs> Hindi man niya ako tunay na anak, pero he made us all feel like we're all Quizons on the set.
Kung ako'y iiwan mo, paano na tayo?
Kaya mahirap daw talaga mawaglit sa isip ang isang katulad niya.
Sa 15 years natin magkasama na kailanman ay di ka nagbago sa amin, Kevin. Si Kevin na laging may nakahandang jokes para kami matuwa at kalimutan saglit ang aming mga dinaramdam.
Tito Dolphy treated us not just like backup dancers. He treated us like stars.
Dahil sa kanyang iniwang marka, isang plake ng parangal ang iginawad ng Kapuso Network sa hari ng komedya.
GMA Network Incorporated takes great pride in presenting this posthumous plaque of recognition to Mr. Rodolfo Vera Quizon Sr., well-loved as Dolphy, the Philippines' King of Comedy, for his achievements in the theater arena, television, radio, and the cinema.
Sa kanyang talumpati, nagbiro pa si GMA Network Chairman and CEO Felipe Gozon.
Maikli lang itong aking ipinrepare na speech. 50 pages lang. Joke. Dolphy's legacy to the showbiz industry and the Filipino people is like no other.
He lived a full life as an entertainer who represented the Pinoy every man, who made us laugh and cry, who gave us hope, and who taught us how to live and, more importantly, how to love.
Sa acceptance speech, ikinuwento ni Eric Quizon na muntik nang mabigyan ng show si Dolphy sa Kapuso Network nang matapos ang show noon ng Comedy King sa kabilang stasyon.
It's just a good feeling na yung daddy ko, maski whenever something happens to him, somehow he's being saved all the time. Like what his book says, hindi ko ito narating mag-isa. It's one way of telling you all that kayo ang naglagay sa kanya kung nasan siya ngayon. So maraming maraming salamat.
Trisha Zafra, nakatutok, 24 Oras.